Alamin ang buong detalye ng mga baryang kailangan at kung paano mo ito maibebenta sa amin. Watch this video. Magandang araw mga ka-troopers. Welcome to our channel. ten piso one hundred fiftieth anniversary of Antonio Luna. Yan po yun. Apat na piraso po ang kailangan namin, uncirculated condition. Babayaran ng three hundred ang bawat isa. At isa pa, ten piso na one hundred fiftieth anniversary of Miguel Malvar. Apat din po ang kailangan namin, uncirculated condition din, babayaran ng two hundred fifty per piece. Narito ang instruction kung nais nyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R zero two seven two two seven para kay Antonio Luna. At ang R R zero two six four two nine para kay Malvar. Yan po yung mga code na dapat nyo ilagay. Call us every Monday, one to three P M.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!